Oh, si Cusi at ang sampu pa niyang mga kasamahan. O si Cusi, alam naman natin, tao ni Duterte yan. Babasahan ng sakdal sa October three. Hmm. Ngayong taon, twenty twenty-five. Bakit? Dahil sa kaso sa Malampaya. O, alam naman natin yan. Pinaboran nila Cusi, nila Duterte, si, ano, si Dennis Uy, yun, tungkol dun sa uh, uh, negosyong mal- sa Malampaya.
Inatasan ng Office of the Ombudsman ang pagsasampa ng kaso laban kay dating Energy Secretary Alfonso Cusi at apat na iba pang dating opisyal ng Department of Energy dahil sa umano'y maanumalyang takeover ng Malampaya Natural Gas Project ng kumpanya ni Dennis Uy noong twenty nineteen. Kasama ni Cusi na kinasuhan ng isang bilang one count ng graft sa Sandiganbayan sina dating D O E Undersecretaries Donato Dionisio Marcos at Robert Biron Uy, Assistant Secretary Leonido Jimenez Pulido the third at Director na si Cesar Gaba de la Fuente the third. Nag-ugat ang kaso sa pagbili ng Udenna Corporation ng controlling stake sa Malampaya Gas to Power Facility sa Palawan. Matagal nang kinukwestiyon ang transaksyon dahil sa umano'y malapit na ugnayan ni Uy kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa Ombudsman, lumabag sina Cusi at kanyang mga kasamahan sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act na nagbabawal sa mga opisyal ng gobyerno na magbigay ng unwarranted benefits, advantage o preference sa isang pribadong partido.
Si Cusi, hmm, alam naman natin si, ano ba to? Alfonso Cusi ba to? Hmm? Dating sekretary ng Department of Energy nung panahon ni Digong. At yung sampu pa niyang mga kasamahan, mga officials din dati ng Department of Energy, babasahan na ng sakdal sa October three. Hmm? I-arraign na, arraignment. Hmm, may kaso sila sa ano, ombudsman, sinampahan din sa Sandiganbayan. Hmm? Kaugnay ito sa maanomalya na maanomalyang pagbebenta ng shares ng Malampaya. Hmm? Ang Malampaya, bahagi yan ng ano, dinevelop na bahagi ng West Philippine Sea. Mayaman talaga sa natural gas at sa langis ang uh, West Philippine Sea. Ngayon, dahil ang gobyerno hindi naman dinidevelop yung West Philippine Sea na yan, na mayaman, ang nagdevelop niyan yung Shell at saka Caltex. Hmm? Yung Caltex Amerikano, yung Shell naman Royal Dutch, ah, British at saka Dutch. Silang nagdevelop niyan. Ngayon, noong twenty nineteen, yung shares ng Malampaya, ng Shell at ng Chevron pala, hmm, hindi Caltex, Chevron, binibenta. So sa batas, dapat kung binebenta sana yan ng uh, Shell at ng Chevron, dapat hiningan ng audited financial statement kung sino man ang interesadong bumili. Hmm? Audited financial statement.
twenty nineteen yan. Hmm. At saka dapat ang priority bibili, gobyerno. Kung hindi lang kaya ng gobyerno, saka na lang i-offer sa private na, na company. Ay ang ginawa nung panahon ni Duterte at ang Department of Energy Secretary ay si Cusi, inoffer na dito kay Dennis Uy. Ay alam naman natin si Dennis Uy, tao din ni Duterte. <laughs> Maraming transactions yan si Dennis Uy, panahon ni Duterte. Ay ang halaga ng transaksyon na yan, five hundred forty-five million hmm, dollars. Mababa yung bentahan na yan. Kasi kumbaga parang inipit ng gobyerno noon ng panahon ni Duterte ang Chevron at saka ang Royal, ang Shell. Kaya napilitan na lang ang Shell at saka ang Chevron ibenta yung shares nila, forty-five percent ng shares. Hmm, pero dapat ang bumili noon gobyerno kasi dinevelop na ng Chevron at ng Shell, may pera naman ng gobyerno, daming pera ng gobyerno. Alam naman, nakikita natin yan. Oh, dapat binili na lang ng gobyerno yon. Pero hindi. Ang ginawa ni Cusi at ni Duterte, hmm, inoffer kay Dennis Uy. <laughs> Hindi natin alam kung may commission sila dyan, pero ha, sa kalakaran sa Pilipinas ng korupsyon, halos ano yan, lalo pat si Dennis Uy ay identified kay Duterte. Hmm? Kaya yan, dahil dyan, inimbestigahan niya ng uh, ombudsman nung una, nung kakampi pa ni Duterte ang ombudsman, ayan, uh, hindi ano, uh, wala daw ano probable cause para kasuhan sila Cusi. Pero nitong twenty twenty-four, nitong twenty twenty-four, ni-reverse ng ombudsman yan. Hmm. Kaya ano na, may nakita ng probable cause. Hmm. Kaya kinasuhan na si Cusi. O ngayon, babasahan na ng sakdal, arraignment na. Hmm. Draft ang kaso niya ngayong October three. Yan, tama lang yan. Tama lang yan, managot itong sila Cusi. Pati nga dapat si Dennis Uy, hmm, kasama dyan sa makasuhan. Hmm. Kasi ano yan mga kabunyog, mga kababayan, napaka, ano, anomalo, napaka-anomaluso ng bintahan na yan. Hmm? Bakit hindi nilang binili ng gobyerno? At saka bakit bininta doon sa kumpanya ni Dennis Uy yung Malampaya U C? Una, wala pang experience yun, wala pang track record, kabubuo pa lang. Pangalawa, hindi nga hininga ng audited financial statement para makita yung capability niya kung talagang kaya niya bang patakbuhin yung proyekto na yan. <laughs> Wala. Talagang sobrang pabor ang binigay sa kumpanya ni Dennis Uy. Hmm. Kaya ano yan, nakasuhan ngayon si Cusi ng uh, graft. No? Kaya ano, uh, eh, tao yan ni Duterte. Ganyan talaga sila nung panahon eh. Hmm? Nagagawa nila kung ano mang gusto nila.
Lalo pat si Dennis Uy ay kilalang uh, malapit kay Duterte, pinapaboran ni Duterte na ano, na negosyante. Ay di ba, binigyan din ng prangkesa nun si Dennis Uy, yung dito telecommunity. Hmm. Tapos yung mga maraming mga negosyo, uh, transaction, si Dennis Uy din. Hmm. Uh, ngayon nga lang yan humina si Dennis Uy dahil hindi na panahon ni Duterte. Pero nung panahon ni Duterte, laging nababanggit, Dennis Uy. Uh, o ayan, kaya ngayon, ayan, may kaso na si Cusi. Hmm.
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa, Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog.